Shout out sa mga bossing ng Lutucan.
Kung hindi mga mga sikat mo lang uunahin mo.
<laughs> Good morning mga boss. Ngayon ay July seventeenth, twenty twenty-five, araw ng Huwebes. Ayan mga boss, nandito tayo sa Lutucan Sariaya, Quezon. Ang barakahan ni Boss G R. Ayan, tuwing Huwebes po ang andito po ang mga baka. Ayan mga bossing. Please like and subscribe to my channel mga bossing. Ito nga mga boss, i-deliver na ito mga bossing. Pang-deliver na.
Pali-deliver na wala nang wala daw ang ganyan.
Ano?
thirty-seven nyo na lang ang dalawa.
Pwede na yan.
Hmm? thirty-seven lang.
Fifty-seven five daw. Nakatapos tayo. Gusto mo yan, ang gusto mo sir padagyan. Pwede ba sa maliliit na itong para kasabay mo kanya ng
sixty-two.
sixty-two.
Nyo, ang kaunting kita pag napagsama-sama ay madami din. Yun ang patama ko din. Eh. Sige na, kunin mo na lang. Yung, sa pagbibigay ko sa'yo dyan, may kita, hindi madami. Alam, mas mahirap ang pagdadaanan nyo. Hindi ho ako, ano sa pera.
Inyo yan, boss?
Magkano po tawag niyo? Ah, isang libo lang pala diferensya. Hindi, eh, iba, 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 patama.
Ah, magkano iba tama ka fifty-eight, fifty-eight, five, fifty, fifty, fifty-three,
Five zero din po.
ito. Pero fifty-eight, fifty-eight kere, fifty-eight.
Ah.
fifty-eight. fifty, bali ho, tatama ho rin fifty-eight, five, fifty-one. Igwa ho sito. Bilangin ninyo yung fifty-eight.
Ito ay fifty?
eight five, tatama.
fifty?
eight five.
Ah, fifty.
fifty-eight, five, fifty-six, five lang ako tatama yun.
fifty-eight five.
Kuya, mura-mura lang ko sa'yo. Kaya mo naman ako bibili. Oo, kaya mo kayo pang patama.
Buko na daw.
Ano na yan?
Parang one fifteen.
one fifteen.
Yung dalawa.
Kayo po ba nakabili na?
Oo.
one fifteen. Kayo one fifteen yan? Dalawa?
Dalawa. Oh, one fifteen.
<laughs> Babayaran na ni Posing.
Babayaran na.
Ba?
Ano nga yun iyo? One ano? one twelve. Lahat. one twelve.
one fifteen.
Walang ganitong ano, pangilaw. Ay, yung ano, bagong biling asol. Tingnan mo. Papal, kukunin mo lang yung ano, yung asol na yan, yung drum. Malambot yung asol.
Ito pa yung binili ni Bossing. Dalawa. Ayan mga boss. Natusukan na itong dumalaga. Nabili na rin po ito. sixty-seven five. Ayan. So ayan guys, tingnan natin itong mga pang-fattening. Ayan mga bossing. Isa-isahin natin. Mga patabain yan bossing. Papatabain nyo na lang. Saka pwede nyo na oh, ibenta. Ito. Ayan oh. Maganda naman mga bossing ang pormahan. Maganda naman yung katawan nila. Matalaw. Malalaki ang paa, ang balikat. Ayan oh. So ano nga lang, kulang pa lang sa katawan, patabain. Ayan. So ayan mga boss. So ang presyo nito mga bossing ay bawas eighty. Ayan. Kayo nang bahala magtumawad mga bossing. So ayan mga bossing, dito naman po tayo sa medium size. Ayan o. Tingnan natin isa-isa. Maganda ng mga hulihan mga bossing. Tingnan mo ito, ganda rin ito mga bossing. Dayupay. <coughs> Ayan o. Ito naman ay mga palakihin pa. Ayan, ang halaga naman mga bossing ito ay sixty-five plus ang halaga.
Wow, grabe.
Yan po lang yan.
Ito! Ang bababig din eh.
Na, na, nauuto ka rin pag minsan ng mga taga
Eh, ano ko lang. Talaga.
Target ko ba?
Ay, mala.
Sa prose ako yung nanghingi sibuyas. Ah, dalawa sibuyas doon. Tatanungin po yung, yung tunay nyo na kung magkano. Kahit mapapangako. Ano naman yung isang baka ha, mahaba ang pagsasama natin, hindi tayo nagkaigi. Gusto ko maging magkasuki din ho tayo. Nasa klase naman po ng baka. Kayo po tatanungin ko muna kung magkano naman po sasagot. Baka wow. Boss, magandang umaga. Kayo po tatanungin. Si boss ang masusunod. Pag hindi ho talo, inyo na. Boss, magandang umaga.
Kilala, hindi kilala mo naman. Kaya po. Yun. At tumawa dyan.
Yung
Bago nung tawad yung sixty fifty na hindi ka ka. Bago nung mabili naman sixty-one, nagsisisi naman.
Yung lalaki sa yung pula, pag ano.
Dalawa rin.
Dalawa.
Ano ho, bigay na, magkano?
Dinala mo na, isa na ulit ano.
Ay, pitong po talaga ang bili ko ng tatay.
Oo.
Kuya.
Eh, dali magdagdag yung krusado sa susunod eh.
Ah, dala na muna.
Hmm. Okay.
Hindi na naman hindi natin bigay yung ano.
Tawad na ng talent sa ilong. Nalagdong.
Mabilis pa ang pulong ah. Nabili na.
Pabili na eh. Alam ang tawad ni Hapo eh.
<laughs> Ayan mga bossing, nabili na po yan. Dalawang malaking baka. Ayan bossing, tinatrato na itong dalawa. Nabili na ito one thirty-five. Dalawa din mga bossing.
Babago ng bagong tali. Gusto niyo pong tusukan, tutusukan natin po natin.
Wala pagkatusok.
Pero may dala naman po kami.
May vitamins kayo.
Ay, wala. Tali lang po.
Ang kinuha lang dyan, maliit ang paa. Ang liit na ng paa nung isang yun. Malalaki.
Parang madali, magkano po ipapatong niyo sa sixty?
Sino si Boss eh?
Hindi po. Magaling pong bumili ng inahin na talaga. Aray mo lang aray.
Kahit alin, sige, pumili kayo kahit alin. Yun yung halaga. Oh, mabuwasan ko sa'yo kasi talaga kabilihan.
Magkano ka rin?
Kaya na, kung magkano lang yung kaya bayad.
Eh, nga siya dito. Yung ano may itim na yan. Yan ang pag yan ang pag-isipan ninyo. Yan.
Iyakin na baka na baka pala.
Boss, sabi ko nga eighty-one five, pumili na kayo kahit alin sa lahat na yan. Ayun na po, kung magkano lang yung kayang ibayad.
eighty-one five.
Ulo na, bago pagka pinabili na turo na.
Ba hindi ho, lagi may isang dalan.
eighty-five. Sabi, tama na eighty-five diyan.
Oo, tama na eighty-five. eighty-one five ako na dalawa.
Tama na ka eighty-five diyan.
Lagi may isang dala, boss. Sa ganda naman natin baka pag ano na may gagawin nila kita, kahit ako ulit kumuha sa inyo.
Aray, lagi isang pag napataba, wala lagi isang talo.
Lagi may isang dala sa lalaki ngayon, boss. Pag tawad naman ho, huwag niyo, huwag tarato na. Kahit tawad ko kahit ako na ulit kumuha.
Wala ba tayo? Ano duway mo? Sige nga. Aray, oh.
Magkano gawin kaya? Magkano gawin?
Takaw aray. Aray.
Magkano gawin yan?
Aray, dalawang aray.
Takawin talaga, are.
Hindi, baka makakaya.
Magkano kaya tiyo?
Magkano araw sa yan?
May tawad doon. Tawad na sa busing eh. May kapulong po.
Hindi.
May kapulong pa.
Pwede na po ito mga bossing.
Game, game din eh. Parang lagi siya. Paibigay, kayo na magwagi dyan. Palitan nyo na lang ng ano yan. Tusok at saka tali.
May kaya din eh.
Ha? Kuya, may tusok ito. Maliit lang na kayo nung ano, tinalis ko baka masira ilong.
Yar, dalawa daw are.
Kapag
six one. Ay, isa lang pala yun.
Bukas papapanta natin sa, sa ilaw.
Ilabas mo yung dalawang yan, total. Eh, pakita mo, mas magaling nakikita at baka pilay. Magaling yung ano.
Ako, ako lang ang pilay.
Eh. Ah, one twenty-one nga lang ang dalawa. Magaganda klase. Sabi, mo, huwag mo itingala, bitawan mo na ayaw, magaling yung kita na kuya. Basta puyra damage yung tayo. Oh, puyra damage. Pakita yung ano, ikot. Pakita, puwit. Tsaka mga lahi ho ng baka. Kita niyo yung mga lahi niya.
Tama ba kayo naninipaw kay tatay sa ulay? Sa una. Tama yun.
Kakasuwag kita daw.
Ay, ho yan.
Pagluluwag sa una.
Mga kakapal.
Nakakalmot.
Ay, nangagat na. Aba! Hindi ka rin.
Oo, kapatid ko.
Buwase.
Hindi rin.
Kaya ka. May susunod pa ako ha, dalawa ko sa isang Huwebes.
Kami titingin pa din.
Sa isang Huwebes.
Eh, magkano?
Ay, doon tayo nagkakasundo eh.
Ito ano eh.
Sa, dapat pala sinabi ko kay Bay Chikot, mayaman, sa, sa mayaman pala re.
Sadya naman.
At uh, aming ano niya.
Dapat pala rin, sa mayaman pala re may-ari.
Ari, namatay na asawa niya.
Are, ay kuya, ano naman kuya sabi ko sa inyo, bay Dinor, pala inyo din naman pala re.
Ay, wala pa may kapatid to.
Eh, eighteen nyo na lang. Are, wag nyo lang.
Tama lang kay.
Ay wala, eighteen nyo lang. twenty-one sabi ko sa inyo.
Oh.
one eighty na lang, dalawa yan.
fifty-nine isa.
Ha?
sixty at saka fifty lang, one eighteen lang ang dalawa.
Oh, fifty-eight. Tama, one fifteen.
Ay, wag na naman ho, baka naman ho hindi na, baka naman hindi na lumaki ang baka.
Doon na, doon na, doon na. Ay, hindi na, doon na.
Oo nga. <laughs>
Doon na. Doon na.
Wala ho. Lugi.
Sa isang Huwebes na kami.
Oo. Ayaw pang kunin yun. Ilan ngayon yun?
Guys, bibili nitong mga madam.
Naku. Nga naman nga. Mabait.
<laughs>
At kami titingin din ang akin naman. Mabait. Inuna lang namin aring inyo. Mababait pa to.
Ay, pakilala nga.
one eighteen.
Ay, sa buntot na lang kaganda.
Boss! Huwag naman!
Bibili pa rin.
Para naman. Hoy!
Doon na, doon na.
Oo. Sama mo na.
Tukoy eh.
Sama sa Pangasinan.
Yung tubo, pag pag-usapan natin yung tubo. Magkano tubo, alok niyo sa akin. Yung tubo.
Yun na.
Huwag naman to.
Titingin din ako doon sa baka nakatali niyo.
Tari naman, eh, basta kayo pumunta lang sa bahay sa twenty-three. At ako na lang mag-ganyan.
Hindi uh, pwede ko utangan sa iyo ang iba. Eh.
Pwede.
<laughs>
Pwede ho. Kahit lahat ari pahiram ko sa inyo.
Ay, yan, yan, yan ang ako pinapautang ng walang hiya.
Oo.
Yeah. Yun na.
Doon na, kapatid.
Huwag na may magtitiwala sa inyo kung ano.
Doon na. Dalawa pa ang kukunin ko sa Huwebes.
Kung ano nila desisyon.
Kukuha rin ako ah. Wala ay ila inuuna ko.
Siya pa yung isang libong kita. Tayo, tali na. This is size. Sige.
Hindi size. Ayos na ito.
Isang libo lang ko sa'yo. Dalawa naman baka.
one sixteen.
Tiglimandaan.
Limandaan.
Yun may libre ano na.
one sixteen po.
Ano kung tutusukan?
Ang laki na bawas. Huwag mo tusukan, huwag mo tusukan.
Ikaw na bahala.
Isang libo na naman. Ay na, yan naman yung akin.
Ako mura na yan.
Ako naman. Malaki naman ang sadya. Aminado ko mataas, tas meron sadya nga dalang baka. Yan yun, pag mura-mura yung drive, bibigay ko din sa inyo mura-mura. Pero malaki-laki naman din ah. Sarado mo na lang, walong po.
Oy.
Hindi mo makaya daw.
Ay, kaya nga boss.
Ito mo, mataas pa sa atang baka.
Naunawaan kita.
Mataas pa sa inyong dalawa na. Ano? Pares man. Des mo nga mukha mo, des mo nga mukha mo kung talagang pares mataas. Dikit, dikit, dikit. Ahoy.
Kung tubo na yun yan. Tsaka kung, kung gayon pa rin sasabihin ko sa'yo, bawasan mo sa walong po. Hindi na ako mag-aantay. O pare, kung sadyang ano, alam ko naman mahal din. O, kunin mo na lang ng nuwebe.
Yun. Okay.
Aris na to na, hindi na ako hingi sa'yo kita. O, inuwibi mo na lang.
Yan.
Dalawa. Inuwibi mo na lang.
Tali, ito ano?
Kinukuha na. O, sige na.
Tali.
Pare, yung pagbibigay ko sa iyo, yun yung sadyang ano na yan.
Mura-mura din yung makuha sa akin yung mga baka na yan.
Yung sa ano daw yung may
Alay.
wala na.
Magkano boss?
Yung sa papel.
Ililipat sa pangalan niya.
Magkano tawad?
Yan nyo na, ililipat.
Magkano tawad mo boss?
Sala naman yun.
Ah, seventy-seven? seventy-seven pa lang tawad. seventy-nine binibigay sa baka nila.
Ayan. seventy-seven ang tawad, seventy-nine ang presyo. Hindi pa yata magkasundo. Ito bossing, nabili na po ito ni Madam. fifty plus.
Yung iyong, iyong masusunod, magkano?
Sandaan!
Parehas yun. Hindi ka na makakadagdag.
Ay...
Ay baka naman hindi mo na, hindi mo mapalaki pag isang daan.
Nangaganda mo yan.
Abay, oo naman.
Oo, oh, lalaki yan.
Tingnan mo, lalabas ka, lalabas.
Ano lang yung pili mo?
Eh hindi mo mapapalaki, hindi ko ibibigay.
Ayaw mo pala.
Oo, oo.
Hindi yan. Ala, hindi.
Paano mo mapapalaki pag isang daan, eh hindi ko naman ibibigay? Ilugi ako, madam. Hanap buhay pa ron.
Magkano kuya ang presyo?
Nakuha mo rin.
Ayan yan, baka manita. Itika, itika, itika.
Hindi ho, hindi.
Yes, yes, yes.
Yan, ang dalawa. Para ma... Yung magaling-galing yung dalawa at nabili na. Pero ari hindi ho kahuli na on. Tatapatin ko na kayo. Tingnan niyo po yung kabila.
Sandaan na.
Hindi nga niyo mapapalaki. Why hindi ko maibibigay.
Tapos nga ang pera.
Ang pera hindi natin maibibigay. Dalhin niyo pagkakulang. Padadala ko sa inyo.
Kakahiya naman.
Ba't ka ho kayo lagi mahihiya? Wala naman akong ginagawang masama.
Ba, ay, hindi sa bagay.
Kung nga ho iba'y habulan ng pulis hindi nahihiya.
Kakaya ng utang na baka.
Si pangalan niya noon.
Ganun mga kuya, pakita mo din yung kabila. Para makita nyo lang, basta pera damage po tayo sa mga baka. Yan ho, nag-ano ko sa inyo. Pera diferensya po tayo. Pag may diferensya, kahit una kayo isang taon ay tatanggapin ko pa. Malaki lang, ano.
Hindi, pagbili na yan, isang taon na yun.
Okay, pero wala ho, wala mga damage. Pinanood ko din po yan doon.
Magkano?
Yung ano na tayo, o dose nyo na lang.
one twelve.
one twelve ang presyo.
dose, sige.
one twelve ang presyo, bossing.
fifty-six.
fifty-seven, fifty-five. Hindi pa rin malaki eh.
fifty-six.
Malalaki yun.
Laging dalawa, ano? Pare, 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 magkano pa sadya? Kung kailanin ng ating ano, pag-uusapan, seventy-nine hanggang dito yan, tatapatin kita. Kung hindi mo kaya, aminado naman ako, mataas din ang aking bili. Hindi mga idol.
Ah.
Tawagan mo na, may five. Kita mo naman na may babayadan. May lapad, may haba. Ikaw na lang magpataba. Bahala ka na. Baka pwede na, ipidideliver ko na. Bibigyan na lang kitang bagong tali, papalitan ko na lang tusok.
Dawan tusok?
Louis, Louis V talaga hanggang dito yan.
Ah, pambira na
Pare, baka naman mo. Baka inuwi mo na. O pare, limandaan lang. O. Kung hindi mo ko kaya patablahin, taluhin mo na limandaan. Aminado ako mataas na sambili ko dyan, guys. Ako naman yung nagkakaigi sa dyan sa gayon. Ocho y media mo na lang. Wala ka nang gastos dyan, idol. Ako na lang pagbigyan mo. Sa sunod, bumawi ka sa akin. Okay. Ocho y media. Ay, isama natin isa pa.
Yan na lang.
Sige.
Tali.
Tali na lang.
Bayo.
Early bird dyan.
Libre daw tali, dapat tali na lang kinuha mo.
Tali na lang kami.
one sixty-three, dalawa. one sixty-three.
Sa aking halaga.
Ah.
Ayun na po.
May halaga ka, Delphine.
Eh, ay, ang seven,
Oh. Magkano ba?
seven, eight.
Pwedeng eight one.
seven, eight.
Ah. Wala eh, wala talaga. Ayun lang talaga sila ganda eh.
Ah, isang hinda.
Seven,
Mas magaling ko rin, mas malong patama ko kaysa doon. Atay, ano yung may parang di malam, pag hindi na tayo magtagal, isarado nyo na lang.
ah.
Sarado.
Abay, tatanungin ko muna sa mag-aalaga ko.
Eh, tama kayo kami Zero, tanong.
Ibe, sarado, sarado daw sa eighty.
Hoy, si Zero.
Sarado, eighty.
May mag-aalaga ka talaga.
Ay,
Apa.
bukasan mo idol sa eighty.
O, tignan mo na lang rin. O, yung isa, babuwasan ko lang konti yung isa.
Ay, rin yung isang kurso natin.
Kaya nga, mas mataas ang patama ko ng konti ito.
Okay, bukas.
Eh, tawag ay kintahan na.
Ang gusto ko rin po, dapat eh, kumita po kayo ng mas maayos.
Oo, para mawili.
Oo.
Doon na lang idol, C B T.
Talaga, boss.
Yun ang may paghahanap buhayan pa, hindi pa naman
Tunay, tunay. Eh, rin naman dinayo ko dito, boss, eh, talagang hanap buhay din. Kung nga rin kami talagang may kita na, hindi ka makikiusap sa akin. Naunawa ko, mas matagal lang inyo. Abuwasan mo pa ng limandaan. Hmm. seventy-nine five. Unawa ko.
para madali, seventy-nine.
Baka pwede ako lang makahingi.
Ito na, seventy-nine na lang.
Hindi ka na makadagdag, idol.
Doon na lang.
Gay, bigay!
Yun, seventy-nine.
Fires!
Talo tayo, hindi
seventy-nine.
Basta, basta mabili.
makakabili pag tayo uli ng uli.
<laughs>
Ayan.
Yeah. Anim yan. Kailangan pa yung basta.
Ay, do, ano yan, ate?
One.
seventy-nine yung isa, ayun. Sold out. Shout out sa mga bossing ng Lutucan.
Kung hindi mga makasikat mo lang unahin mo.
<laughs> Ayan, sige mamaya bossing. one forty dalawa.
One forty lang dalawa. Kung hindi nyo kaya buwasan nyo pa. Hindi tataba.
Tama na nga doon, para na lang kumita ko.
Ay, hindi ho tataba.
Ha?
Bigay ko pinakano pa. Ay, siyang naiwan eh.
Yung sila may suok mo yan, oh. Takot sila sa suok.
Buhay mga pigi eh.
Magaling pala.
Mas magaling mo isa.
Hindi naman naman ang pinagpag.
Boss, interest mo na, boss. Boss!
Tres mo na, bossing.
Laging pagkakasapin pa ng padalawang truck na
Boss!
Ay, naka...
kapag. Dali na rin, bossing.
Ay, yun ako na lang namin.
Dalhin niyo muna ako.
Ha?
Dalhin niyo muna.
Ay, bawal ba bayad eh, pag kami nagtago.
Abay, hindi.
Oy, sanay naman ta.
Wala.
Kita mo ako.
Ah, ayan lang.
one hundred five.
Ay, ah.
Eh, bossing, tama na rin.
Boss, tinapat ko din Tinapat ko din sa iyo yan, bossing.
Lalabas seventy-one na lang.
Sadyang na mababawasan ko sa seventy-five yan. Hindi ko kayo binawasan ng kotik-kotik lang. Sadyang inalis ko yung aking alis.
Okay, hanggang doon lang.
Oo.
Talagang...
Yung dalawang yung ano, nawala.
Ari nga, bossing ang kunin natin.
Oo, yung malaki-laki din boss ang biyahe ko dito.
Ah.
Ayun, ay talaga.
Eh, palamang muna sa amin. Kaya kami ganda kita. Sunod eh, babalik ulit.
Hmm. Gusto rin kita.
Uh, walo.
Dos y media.
Dos y media daw. seventy-two five.
Seventy-three five.
Oo. seventy-one na ang tawad ko eh.
Seven.
Ay, wala na eh. Talaga eh.
seventy-one ang tawad ni Bossing.
Pasindi nga ikaw sa mga galing mo.
one five na
Nandun na, sisindi lang eh.
Wala. Talaga hanggang doon lang.
Aba.
Pambili man lang ng pangulam ng iba.
Aba. Ay, sa lima. Sa gano'n ka tawad ba?
seventy-one.
Seventy-one tawad.
Ano sabi ko eh, kung ano sabi ko, kung hindi, ako maglalakad.
Hindi mo nga yung daan din eh.
Ay, ay, talaga naman ka.
Doon na lang at uh, sunod ka na lang bumawi.
Eh, tali na to. Kasunod ha.
Magkano ka nga ito?
Oh, sa basta kami dito bibili lagi.
At tapos natin daw pulong doon sa akin isang iyon.
Ay, di sa tumbangin may abisaron sa amin eh.
Sabi ko nuwebe may dyan, tawad may nuwebe.
Ah.
Okay.
Oh, ano?
Kala ko eight eh.
<laughs>
Para mawili silang bumili.
Ay, ang bayad niya ay doon na sa Ilaya.
Walang problema.
Ay, may wimbang pala yung iyo yun. Nakakay wala.
Doon, ang kasama niya tuto yung isa, maganda.
Okay na.
Pwede mong pagsamahin sa ano para pagkain natin din sabay-sabay.
Guys, seventy-two thousand.
Ah.
Kuha na ni Bossing.